Alas diyes na ng umaga nang makarating sa Baguio City ang kwarenta y uno anyos na driver ng U V Express na si Marvin mula sa probinsya ng Pangasinan. Inabot ito ng dalawang oras sa pagbiyahe. Bagamat kaya niyang gawin ito sa loob ng isang oras at kalahati kapag dumaan ito sa Kennon Road, pinili niyang magdahan-dahan sa banta ng landslide sa kalsada. Kahapon lamang June twenty-five, gumuho ang riprap na bahagi ng Kennon Road sa Sitio Maramal sa Barangay Comfort, Tuba, Benguet.
Kasalukuyan pong ano, nililinisan ng D P W H yung landslide po. Pero wala na pong, as usually wala na po. Uh, passable na po yung mga sasakyan. No?
Para maabisuhan ng mga motorista, naglagay ang barangay ng warning devices.
Bagaan mi ti tattao mi. Uh, uh, aganad da lumisida iti nga pagnantay.
Mm-mm.
For the meantime, no mabaybay bumigay. So nga, siyempre, uray pa man no, amo tayo mo ti fund ti gobyerno, no kakuk ka awan mat hanap ko mabalin nga uray ko na tayo awan mat ti emergency fund nga pangkwati man no kitkita ka.
Mm-hmm.
So nga precaution lang i-divert ti tao nga magna kakasjay.
Ayon sa barangay, bumigay ang riprap sa paglambot ng lupa dahil sa pag-ulang naranasan noong mga nakaraang araw. Pero kung magtutuloy-tuloy daw ang pagguho, posibleng gawing one-way muna ang nasabing bahagi ng kalsada. Dahil nga sa pagguho ng lupa ay pansamantala munang nilagyan ng harang ang parte ng kalsadang ito sa kahabaan ng Kennon Road para maiwasan ang anumang peligro maaaring maidulot nito sa mga motorista. Dahil bukod sa mga batong nahuhulog, ay halos umabot na rin dito sa parte ng kalsadang ito ang nahukay na lupa sa ilalim.
Magaganon po kasing wina one way nila, usually po ang dinadaan namin, Marcos Highway na po, para mas safe na po yung mga pasahero namin. So, ang apekto talaga yung oras, oras ng mga pasahero, ma'am. Pero pag pababa naman na po, okay na po kasi wala naman naman silang hinahabol na oras. Pagpaakyat lang po talaga. Magastos talaga, ma'am. Ganun talaga, wala tayong magagawa kaysa naman sa i-risk natin yung mga kuwan ng pasahero dyan sa Kennon.
Sa ngayon ay patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng barangay sa Department of Public Works and Highways para sa agarang solusyon. Nakamonitor na rin ng D P W H sa iba pang landslide-prone areas sa Kennon Road lalo pat tag-ulan na. Samantala, isinara naman sa trapiko ang Sabangan Mabahay National Road sa Sabangan Mountain Province pasado alas nuwebe trenta ng gabi kagabi June twenty-five. Ito'y matapos maitala ang pagguho ng lupa sa Sitio Dogo sa Barangay Namatak dahil sa pag-uulang dulot ng localized thunderstorms. Pero matapos ang isa't kalahating oras na clearing operation, nabuksan din ito sa trapiko. Sa Banaue, Ifugao naman, isinara din sa trapiko noong Lunes, June twenty-three, ang Banaue Mayoyao Alfonso Lista Isabela Boundary Road sa Barangay Kinakin sa Banaue, Ifugao. Pero agad din itong nabuksan matapos ang isinagawang clearing operation. Patuloy namang umaapela ang mga lokal na opisyal sa publiko na maging mapagmatsyag at iwasan ang pagbiyahe kapag malakas ang ulan. Vanessa Bugtong, R N G News.